Naghahanap ka ba ng negosyo na pasok sa budget mo? Abay, panoorin mo na to. Panoorin mo na. Gagamit tayo ng 6 packs ng Graham Crackers. Hinog na mangga, 8 peraso. Angel APC, 4 na peraso. At 3 perasong Cowbell condensed milk. Una nating ilalagay yung dalawang APC natin. Imimix natin siya at pag medyo nag-double na siya, tsaka natin isusunod yung dalawang peraso. Ito ay chilled overnight. Parehas sila ng condensed milk. Yan, tapos ilalagay na natin yung dalawang perasong natitira. Imimix din natin siya hanggang sa mag-double. So wala tong oras. Basta makita mo na ito na yung texture niya, na ganito na yung itsura niya, pwede na to. Isusunod na natin yung tatlong condensed milk. Ang paglalagay is one by one lang. Pero kailangan chilled overnight sila parehas ha, kasi hindi sila magdo-double. Hindi magdo-double ang cream kapag hindi nyo chinilled yan. So ito, hahaluin lang natin siya at ito yung kailangan nating, ano bang tawag dyan? Itsura. Texture. Tapos ito, kailangan natin ng 20 pieces, 20 tubs ng 500 ml. Etong mangga na to, ito yung kinuha ko sa buto. So wala tayong ititira dahil pati buto sisimutin natin. So magsisimula na tayo. Lalagyan natin yung mga side ng tubs natin. Then after, maglalagay na tayo ng graham crackers. Para naman sa unang layer, maglalagay tayo ng tigdadalawang piraso ng graham crackers. At sa cream, naglalagay ako ng isa't kalahating sandok sa bawat tub. So, ito na yung itsura niya. Charan! Magic, no? Yan. Tapos maglalagay na tayo ng second layer ng ating graham crackers. So, paulit-ulit lang yung procedure niya. So, madali lang siyang gawin, matrabaho nga lang. Kaya kailangan natin ng mahabang pasensya. So, ito na, third layer na tayo. Then, after nyan, maglalagay tayo ng cream para sa ating final. Tapos, maglalagay na tayo ng mangga para sa topping. So, ito yung ginawa kong hiwa. Ganyan, day. So, kanya-kanyang hiwa. Yan, bahala ka kung anong hiwa ang gusto mo, day. At ito yung mga sumobrang mango puree na sinimot natin galing sa buto. Kaya wala kang makakain, day, kasi bilang yung mangga. At ito na ang ating mango graham float. So ito na yung itsura niya. Tigta tatlong piraso yung nilalagay ko sa ibabaw. At kitang-kita nyo naman na punong-puno yung lagayan. Hindi siya tinipid, hindi nagkulang, kundi nagsobra. 'Di ba? Ganon. At hindi lang yung dami eh, yung lasa. Yung lasa na talagang babalik-balikan kayo ng customer. At syempre babayaran. 'Di ba?
At ito yung pinakamasayang part, day. Yung titikman na natin yung gawa natin. So, kakainin na natin yung paninda natin. Ayan, so iti-taste test natin siya. So, kitang-kita nyo naman na punong-puno talaga siya. At sa recipe na to, hindi ako naglalagay ng sugar. Bakit? Dahil sobrang tamis na niya, day. Hindi naman yung sobrang tamis na nakakaumay, kundi sakto na. Sakto na yung tatlong condense para sa tamis na hinahanap natin, na babalik-balikan natin. Hindi yung magtatalunan yung diabetes mo, day, kasi ito sakto lang talaga siya. So, kitang-kita nyo naman, punong-puno siya ng cream, hindi siya tinipid, madaming mangga. 'Di ba? Sobrang approved, sobrang sarap, sobrang approved, day. Kaya gayahin mo na tong recipe na to. Huwag ka na magpatumpik-tumpik. Sa halagang 500 lang, may negosyo ka na, hindi ka na mapapahiya. 'Di ba? Kaya simulan mo na tong negosyo na to. At mag-costing na tayo, day. Sa recipe natin, gumamit tayo ng 6 na piraso ng Graham Crackers. 39.50 ang isa, gumamit tayo ng 6, 237 pesos. 237 para sa 6 na piraso. At gumamit tayo ng 4 na pirasong APC. Nakasale sila ngayon sa Puregold. Hindi ko alam kung pangkalahatan siya, pero check nyo na lang. Buy one take one siya. 45 pesos ang isa, pero merong nakasale na dalawa. 76.50 ang isa. So, dalawa ang ginamit natin, dalawang set, 153 pesos. At gumamit tayo ng tatlong Cowbell condensed milk. So, bakit po Cowbell? Kasi siya po yung pinakamurang condensed milk ngayon. So, ang presyo niya is 40.30 ang isa. Gumamit tayo ng tatlo, 120.9 pesos. At para sa mangga, no, meron kasi siyang paiba-ibang presyo. So ngayon, ang bili ko sa mangga is 193 pesos. 8 pieces siya. So ang size ng mangga natin is large. Ganito ha, kapag bibili kayo ng mangga, ibase nyo sa size. Kapag sobrang laki, 4 pieces lang ang kailangan natin para sa 10 piraso. Pero dahil 20 pieces ang gagawin natin, kailangan natin ng 8 pieces. So, 8 pieces, 193 pesos. At kailangan natin ng 2 packs ng 500 ml tabs. 50 pesos po ang 1 pack. So, dalawa, 100 pesos. 20 pieces. Graham Crackers, 237 pesos. Angel APC, 153 pesos. Condensed milk, 120.9 pesos. 500 ml tubs, 100 pesos.
Mangga, 193 pesos. At ang total ng ating puhunan ay 803.9 pesos. At ipa-plus ko dyan yung naging pamasahe ko. So, meron akong pamasaheng 80 pesos. So, ang total ng nagastos ko para sa aking puhunan ay 883.9 pesos. So, may tanong po ako, no, paano po kung 10 pieces lang yung gagawin ko? So, ganito po ang gagawin natin. Hahatiin lang natin lahat ng ingredients po na ginamit natin. Tapos, sa mangga naman, apat na piraso, large po ang kailangan natin. Sa 10 pieces, apat na piraso na large na mangga. At dito na tayo sa bentahan, no? So, ang naging puhunan natin is 883 pesos. Ang nagre-range kasi ang bentahan ng mga graham ngayon sa 100 to 120 pesos. At nagbe-base po yan sa presyo ng mangga. Pag medyo mababa ang mangga, kaya siguro ng 90 pesos. Kapag medyo mahal ang mangga, ibebenta natin siya ng hanggang 120 pesos. Okay, sabihin na natin, ibebenta natin siya ng 100. So, 100 times 20, dahil meron tayong 20 gawa. Ang lalabas dyan is 2,000 pesos. Kapag 110 naman ang benta natin, times 20, 2,200 pesos. Kapag 120 naman ang benta natin, times 20, 2,400 pesos. Magkano po yung pwede kong kitain? Okay, sa 100 pesos na benta natin, meron tayong kita na 1,117 pesos. Para sa 20 pieces to ah. 1,117 pesos ang kita sa 100 na benta natin. Kapag 110 naman ang benta natin, may kita tayo na 1,317 pesos. At kapag 120 naman ang benta natin, ang kikitain natin ay 1,517 pesos. At ang naging puhunan natin ay 883 pesos para to sa 20 pieces tubs. At kung gagawin naman natin ay 10 piraso lang, maglalabas tayo ng puhunan na wala pa sa 500. 'Di ba? Kaya gawin mo na tong recipe na to, panigurado magiging maganda, magiging maayos ang negosyong gusto mo na sa murang halaga lang ay kaya mo nang magsimula ng negosyo. Yun lang. Mag-subscribe ka ha. Huwag nood ng nood. Charot.